God gives, God takes. We come in with nothing. That's the same way we go out. And here's the deal. You'll always be okay if you seek first the kingdom of God. You'll always be okay. You'll get
Kumusta kayong lahat? Maligayang pagbabalik sa Pinas sa Diyos Walang Imposible. Ngayon, tatalakayin natin ang makapangyarihang mga salitang ibinahagi ni Mel Gibson sa isang kamakailang panayam. Ang kanyang kwento ng katatagan, na nakaugat sa pananampalataya, ay nagbibigay sa atin ng mahalagang aral kung paano harapin ang mga hamon sa buhay. Kung naghahanap ka ng inspirasyon at mga praktikal na hakbang upang mapalakas ang iyong espiritual at mental na kalusugan, nasa tamang lugar ka. Tara, simulan na natin! Bago ang lahat, isang mabilis na background tungkol kay Mel Gibson. Siya ang direktor ng sikat na pelikulang The Passion of the Christ, na nagbigay liwanag sa paghihirap at sakripisyo ni Jesus para sa sangkatauhan. Dahil dito, naniniwala si Mel na tinatawag siya ng Diyos upang likhain ang The Resurrection, na magbibigay diin naman sa tagumpay ng muling pagkabuhay ni Jesus. Ang kwento ni Mel Gibson ay nagsimula sa pagkawala. Matapos masunog ang kanyang bahay, ibinahagi niya ang mga salitang ito, "You're about to embark on something. I feel like I'm being stripped down and prepared for something else." Hindi ba't ganito rin ang pakiramdam natin minsan? May mga pagkakataon sa buhay na parang gumuho na ang lahat. Pero maaaring ginagamit ni Lord ang mga sandaling ito para ihanda tayo sa mas dakilang plano niya. Unahin niyo ang paghahari ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Ito ang paalala ni Mel mula sa Mateo 6 oras 33 minuto. Isa itong tawag upang ituon natin ang ating pansin sa Diyos. Sa halip na mag-pokus sa ating mga pagkawala, pangamba, o plano para sa hinaharap, hinihikayat tayo ni Jesus na unahin ang paghahari ng Diyos. Kapag ginawa natin ito, matatagpuan natin na lahat ng ating tunay na kailangan ay kanyang ipagkakaloob. Binanggit din ni Mel ang pagiging simple ng buhay sa pamamagitan ng isang pagtukoy kay Job, God gives, God takes. We come in with nothing, and that's the same way we go out. Naalala niyo ba si Job? Siya'y nakaranas ng hindi masukat na pagkawala, ngunit nanatiling matibay ang pananampalataya. Ang tugon niya sa kanyang mga pagsubok ay kahanga-hanga, ang Panginoon ang nagbigay, ang Panginoon din ang bumawi, purihin ang pangalan ng Panginoon. Job 1 oras 21 minuto, kahit nawala ang kanyang kayamanan, pamilya, at kalusugan, nagtiwala si Job sa kabutihan at kalooban ng Diyos. Ang kanyang kwento ay nagtuturo sa atin na bagamat nagbabago ang mga kalagayan sa buhay, ang katapatan ng Diyos ay nananatili. Hindi man natin laging maunawaan ang mga pagsubok, tulad ni Job, maaari tayong magtiwala na ang plano ng Diyos ay para sa ating kabutihan. Gaano kadalas tayo nagpapakain sa ating mga alalahanin? Sinabi ng ama ni Mel, huwag kang mag-alala sa mga bagay. Tama siya, dahil ang pag-aalala ay hindi nagdadagdag ng kahit isang saglit sa ating buhay.
Ang mga salita ni Jesus sa Sermon on the Mount ay nagpaalala sa atin na tumingin sa mga bulaklak sa parang at mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nag-aalala, ngunit inaalagaan sila ng Diyos. Kung ganon, gaano pa kaya tayo na mga anak niya? Paano natin maipapamuhay ang mga aral na ito? Narito ang tatlong hakbang. Ituon ang pansin sa Diyos. Simulan ang bawat araw sa panalangin at pagbabasa ng Biblia. Hayaan mong ang mga prioridad ng Diyos ang humubog ng iyong pananaw. Magpasalamat. Maglaan ng oras para magpasalamat sa Diyos sa kung anong meron ka, gaano man ito kaliit. Ang pasasalamat ay nagbabago ng pananaw mula sa kakulangan patungo sa kasapatan. Ipagkatiwala ang iyong mga alalahanin. Isulat ang iyong mga takot at ipanalangin ang mga ito. Magtiwala na alam ng Diyos ang iyong mga pangangailangan at ipagkakaloob niya ito sa tamang panahon. Ang mga salita ni Mel ay nagpapaalala sa atin ng isang walang hanggang katotohanan: kung uunahin natin ang Diyos, magiging maayos ang lahat. Kaya, anong hakbang ang gagawin mo ngayon upang palakasin ang iyong pananampalataya at makamtan ang kapayapaan sa gitna ng mga bagyo ng buhay? Kung na-inspire ka ng mensaheng ito, huwag mong itago ito para sa sarili mo. Pindutin ang like button, i-share ang video na ito sa mga taong nangangailangan ng pag-asa, at mag-subscribe para sa higit pang content na puno ng pananampalataya. Sama-sama nating unahin ang paghahari ng Diyos at maranasan ang kapayapaang hindi maipaliwanag ng mundo. Kita-kits sa susunod na episode ng Pinas sa Diyos Walang Imposible. At ang kapayapaan ng Diyos, na higit pa sa kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-ingat sa inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Filipos 4:7. Laging tandaan, sa Diyos, walang imposible.